Yun, magandang hapon mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Panibagong araw, panibagong vlog at magandang hapon sa inyong lahat. Saan man kayo naroon sa sulok ng mundo, sana ay patuloy kayong pinapatnubayan ng ating pong may kapal. At sa ngayon mga kabisay, medyo may music. Pero titingnan ko na lang kung kayang sapawan ng ibang music. At siyempre, gagawa na rin lang tayo ng paraan para ma-cover natin ang ating ginagawa. So dito mga kabisay ay naka-go signal na yung nag-request nitong mga amlay na kung saan ay papanguhanin ko.
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa.
Yung sabi ko doon sa last vlog ko, napapanguhanin namin ang mga huling amlay. Ang mga amlay na masyadong mahaba na at aming uh, i-ano doon sa nag-order, aking ibibigay.
Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap. Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang.
Dahil may nag-order mga kabisay, so kailangan na nating panguhanin ito. At pagpasensyahan nyo na kung medyo makamute tayo dahil mayroong music.
Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya.
So intindihin nyo na lang ang sinasabi ko mamaya.
Sila'y nangingibayo at dugo'y umaasa.
Sana naman ay
Doon, kalabang mortal ay homesick kaibigan.
malinawan kayo sa ating gagawin. Tayo ay magpipitas nitong mga amlay mga kabisay. Itong mga amlay dito sa baba ng ating uh, sitaw.
Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan.
Na andito kami ngayon sa uh, Misti sa F one. At yun nga, tinulungan nga ako ni Paulo mga kabisay.
Ganun pa man, matibay ang Pinoy.
Ayun. At siyempre hindi natin kukuhanin lahat. Magtitira tayo ng maganda-gandang sanga.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
Tapos patutuloyin natin. Alright mga kabisay, at sana naman ay samahan nyo kami hanggang matapos ang video ito. At mamaya ay ipapakita ko rin sa inyo ang uh, Ramgo Green.
Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
Papahuli na namin yun dahil medyo marami-rami yun. Tiyak gagabihin doon. So abang-abang na lang to, tayo mga kabisay, at sana naman ay mamaya. Wait, Pau! Pau! Baka malahat mo yan.
Saksi ang mga sibong naipon sa mga pamilyang nakaahon.
Yung naka... Oh, wag mo ibaba! Hala.
Kay sarap kung naghihirap noon, sa paglipas ng taon, hayahay na ngayon.
Lalagyan ko sana yan ng sarili niyang ano eh. So ayan mga kabisay, at tayo ay mag-uumpisa na.
Dugo at pawis, kanilang inialay.
Alright. Abang-abang! Ayun nga mga kabisay, at ayan tinitira na ni Paulo.
Buwis na buhay ang paglalakbay.
Oh.
Hindi lang ang pamilya sa inyo'y nakasalalay.
At marami raw iyan. So
Kasama ating bayan sa inyong tagumpay.
siya naman. Ayan, ang sinasabi niya, ayan. May may titira naman talaga mga kabisay.
Ngunit may mga nagbalik, dala
Di naman pala ito <laughs> maubos.
<laughs> At ang uubusin niya lang yung nasa bandang baba. Siya nang bahalang dumiskarte dahil dito ako sa mistisa dahil meron akong gustong experiment dito kung kakayanin ba. Kung sakali at medyo maganda-ganda ang kalalabasan. So palaging ganun na lang ang gagawin. At dito sa Ramgo talagang hindi ko maaasahan na ganun ang gagawin dahil iba ang Ramgo. At ayan mga kabisay, tingnan nyo ang ginagawa ni Paulo. Hinugot na ng hinugot. At kanya nang... <laughs> So sa awa ng Diyos ay magkakapira din mga kabisay. Kahit hindi tayo nagkapira sa bunga, ay magkakapira naman tayo sa dahon. At sa awa ng Diyos ay ayan, meron namang mga makukuhang magaganda. Alright, abang-abang mga kabisay sa iba pang mga kabanata, ha?
Ayan.
O ayan, at siya nang dumidiskarte talaga mga kabisay. Hindi niya na ipinakuha yung uh, nakagapang na ano. So bahala na siya dyan dahil alam niya na yan. Matandang mag-aampalaya din ito mga kabisay. At medyo ano pa ako sa kanya dahil huli lang ako. Pero kahit paano, may knowledge din tayo sa mga pagmamanage ng ating ampalaya. So alright mga kabisay, abang-abang at titirada na rin ang inyong TAY VISAY. Yun mga kabisay, at natapos na tayo sa lahat ng mga tatanggaling uh, amlay. At ayan, medyo luminaw ng tingnan yung ating ampalaya. At klarong-klaro na yung kanyang mga bunga mga kabisay. Ayan, nakalatag lahat sa taas. At medyo magano tayo mga kabisay dahil may music, kaya hindi na tayo pupunta doon banda sa unahang iyon. At dinig na dinig ang ating music. Parang mahirap i-cover ito mga kabisay, pero bahala na. At ayan, yung ating mga ano, eh, malinis na. At kung lalapitan natin ang mga yan mga kabisay ay kitang-kita ng bunga. Kaya lang hindi tayo makalapit mga kabisay dahil may music. Kaya dito na lang tayo sa medyo malayo na hindi masyadong masagap ang kanyang tugtog. So ipapakita ko na lang sa inyo mga kabisay. At ayan ang ating nakuha lahat-lahat. At atin ang dadalhin doon. So doon na lang tayo magkita-kita mga kabisay. Let's go mga kabisay, at kami ay nakapagtimbang na sa awa ng Diyos. At ayan, napakinabangan din namin yung mga natira ni Christine. At sana naman mga kabisay, <laughs> hindi na tayo ulitin ang ating kalamidad na mayroong nagbabadya ngayon na si Pipito. Sana naman ay wag nang tumuloy at lusawin na ng ating Panginoon. At yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At shout out sa ayon sa naggagawa ng motor <laughs> mga kabisay. Pinapatay ko muna yung kanyang tugtog. Shout out, Binaw!
Ay, ayun, nakangiti siya mga kabisay, kaso di makita, mas malaki pa yung upuan eh. So ayan, shout out sa inyong lahat mga kabisay. Abang-abang.
Huwag kang matakot, kaibigan. Ika'y aking pakikinggan. Buksan mo ang iyong isipan. Di ka naman dating ganyan. Di mo naman kasalanan. Mahusay ka kaibigan, yan ang iyong tandaan. Anong malay mo, bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo sa muling pag-ikot ng ating mundo. Anong malay mo? Oh, bilog ang mundo. Di mo naman kasalanan. Mahusay ka kaibigan, yan ang iyong tandaan. Anong malay mo, bilog.